Pagka ganitong may pasok na naman mga kumarites, ayan, ito yung isinusuko ko, yung pagising ng maaga. Kaya minsan pag walang pasok yung anak ko, tuwang-tuwa ako kasi hindi ko kailangan gumising ng maaga. Napupuyat nga kasi ako. Syempre, kaya kailangan natin gumising ng maaga, kailangan natin magsaing. Tapos ayan, nag-air fryer na lang ako ng chicken nuggets. Ito kasi yung mabilis lutuin, lalo na kapag ka sa umaga. Bale, sineset ko lang yan sa 15 minutes, tapos nahihiga ulit ako pero hindi naman ako makatulog. Eh paano pa pagka nag alas 6 na tayo, lalong mas maaga yung gising natin. Ay nako, ayoko na naman ng ganong schedule. Bale, inihanda ko na nga din pala tong kape ni Kurt. Para pag ginising ko siya, kakain na lang siya. Tapos minsan pag nasusuka daw siya, eh naliligo muna siya. Depende sa mood niya. At dahil nga nakaredy na yung kanyang kakainin, ayan, gigisingan na natin siya. Kasi ito ay mag-aalas 5 na ng umaga. Ang time niya kasi sa school ay 6, kaya kailangan 5:30 makaalis na siya dito sa bahay. O diba, 30 minutes na lang ang paggagayak niya. Pero ayan namang batang yan, mabilis naman niyang kumilos. Dati nga doon pa sa taas ng double deck yan natutulog. Eh dahil nga mataas, pagising niya, naliliyo pa siya. Kaya sabi niya, dito na lang daw siya tutulog sa sala. Kaya kahit walang pasok, dito siya natutulog. Kaya itong bahay namin na masikip ay lalo nang sumikip dahil nga iniharang ko yung mga bangko. One time kasi hindi ko yan hinarangan, ayun, nalaglag. Eh may pagkamalikot pa man din niyang matulog. Bale, iniabot ko na nga din yung baon niya at pagkatapos nga ay tiningnan ko yung bag niya. Panggabi nga pala tayo kaya kailangan mamaya bago ako umalis, may abot ko na yung baon niya para bukas. Nilalagyan ko na rin ng pamasahe yung bag niya at saka tinapay. Tapos yung tubig niya nilalagyan ko na rin para yung ama niya wala na nga asikasuhin. Ang aasikasuhin lang ng asawa ko ay yung pagkain niya at saka yung pag-iinit ng tubig niya. Kasi sa umaga hindi ko na sila naaabutan kasi nga alas 8 na tayo naaawas minsan. Bali hindi ko na nga siya pinagwawalit, yung kanyang pera ay nilalagay ko na lang sa likod ng cellphone niya. Alam niyo naman siguro kung anong dahilan. Nayayamot nga ako kasi lahat ng binili kong ballpen nawala lahat. Minsan kasi kinukuha nga ng mga kaklase niya, eh syempre wala namang pangalan. Kaya kailangan ko na talagang bumili ng mumurahing ballpen. Nakakita nga pala ako sa TikTok. 70 pesos lang, may 20 pieces ka na na ballpen. Kaya ayun, humanap ako sa loob ng ballpen at wala siyang gagamitin. Sabi ko naman ay ingatan niya, lagi na lang winawala eh, kaya naman ako'y nagagalit. Tapos pag pinagagalitan mo ay naiiyamot pa, kaya ako'y suran-sura sa batang ito. Sabi sa inyo, iisa yan, pero ang konsumisyon ko ay talaga naman parang tatlo na yung anak ko. Ayaw ng pagsasabihan, ayaw naman sumunod sa mga iniuutos ko. Nakakasura naman talaga minsan eh. O syempre, ang mga dialogue natin mga nanay dyan, paano ka pag namatay ako, ganyan ganyan. Paano ka na? Wala kang kaalam-alam, ganyan. O diba, yung mga dialogue ng mga nanay. At yan, yung asawa ko, siya yung maghahatid mamaya kay Kurt. Gigisingin ko na lang yan pag ihahatid na si Kurt. Hindi ko na pala nabidyohan na si Kurt ay umalis kasi nga nahiga na ako kasi antok na antok pa ako. Bali sa malapit muna magtatrabaho yung asawa ko, kaya sabi niya wag ko na daw muna siyang ipagbalot, mamaya na lang daw pagdating niya. Kaya ang ginawa ko, magtitimpla muna tayo ng barley na may gatas. Sabi ko kasi magdi-devotion na ako. Wala namang specific na oras mga kumarites kung anong oras ako nagdi-devotion. Basta tumahimik na yung bahay, ayun, doon ako nagdi-devotion. Mas masarap talaga pagka may iniinom ka na mainit kapag ka nagdi-devotion ka. Bale dito na nga lang ako sa labas, inilibas ko na lang yung aking Bible at saka yung aking mga highlighter.
At dahil nga wala akong pangkuha ng video, ayan, tablet na lang muna yung ginamit natin. Dinownloadan ko din to ng Bible, yung Tagalog version. Kasi yung Bible ko mga kumarites English, eh minsan hindi ko naiintindihan, kaya kailangan natin ng Tagalog version. At syempre, bago tayo mag-umpisa, magpe-play muna tayo ng mga worship song.
At literal talaga mga kumarites na kapag nagbasa kayo ng Bible, lalo na pag sinasapuso nyo, maiintindihan nyo yung nilalaman niya. Bali natapos ko na nga pala yung Matthew, doon nyo malalaman yung mga salita ni Jesus Christ. Yung mga pangaral niya, tapos doon nga, yun na yung pinako siya sa krus. Doon ko lang din talaga naintindihan yung mga salita ni Jesus Christ kasi sa totoo lang, dati naman talaga may Bible naman talaga kami. Hindi ko lang din siya talaga binabasa kasi nga ang lalalim ng salita, tapos pag nagbabasa na ako, ayun, inaantok na ako. So yun, may tamang way pala talaga para maintindihan mo yung nilalaman ng Bible. Sobrang matatalinhaga yung mga salita dito mga kumarites, kaya yung English at saka yung Tagalog, ayan, nasa harapan ko para mas maintindihan ko siya.
Tapos mga kumarites, ang ginagamit kong ballpen nga pala itong Daily. Napakaganda kasi nitong sumulat, tapos pag sinulat mo hindi siya kumakayat. Buti na nga lang at nakabili nga ako ng mga refillable nito para hindi na ako bili ng bili. Kita nyo naman, kakaunti na, malapit na siyang maubos kasi gamit na gamit ko talaga siya. Ganito nga pala ako mag-Bible study mga kumarites, isinusulat ko yung verse tapos dito sa ilalim kung ano yung mga naintindihan mo. Pero dahil nga yung apps natin na Bible, meron na siyang meaning kaya hindi na tayo mahihirapan. At habang nagsusulat nga ako, nagpapatugtog ako ng worship song. At pagkatapos ko nga mag-devotion, ayan, magluluto naman tayo ng ulam. Pero habang nagluluto ako, nagpapatugtog pa rin ako ng mga worship song. Promise, itry nyo magpatugtog ng mga worship song, ibang-iba sa pakiramdam, lalo na pagka nasa bahay kayo. Para kasing naaalis yung mga negativity sa loob ng ating bahay. Hinimay ko nga pala tong paayap na bigay ni inay. Buti na lang meron nga pala akong kamatis dito, tsaka yung kadyos, ayun na lang yung nilagay ko. Tapos nung hapon, ayun, nakatulog lang ako ng kaunti, sinamahan ko tong aking anak sa kumon. Tapos ayan, ito yung ginagawang bahay dito sa may amin. Medyo mataas na nga siya. Ay nako, kulang na naman tayo sa tulog niya. Naantokin na naman tayo mamaya panigurado sa company. At habang naglalakad nga kami, itong anak ko pinagsasabihan ko. Ay parang hindi naman pumapasok sa kukote ang mga sinasabi ko eh. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang talaga mga kumarites, para na akong sirang plaka. Kaya sinasabi ko talaga siya, paano pag namatay kami ng papa mo, paano ka? Hindi mo alam kung paano ang sarili mo. Kaya sabi ko sa kanya, kailangan mo maging independent. Eh palibhasa nga mga kumarites, nag-iisa, eh medyo na-spoiled nga. Eh hindi naman mga kumarites palagi, kasi hindi naman tayo palaging naandyan para sa kanila. Tinuturuan ko naman yan, tamad lang talaga. Yan lang din talaga ang problema ko sa batang yan. Sobrang tamad. Pagsabihan mo't galit pa. Wag lang talaga akong pagdadabaguan at talaga namang siya'y talagang nadadali ko. Bali ako nga pala yung sumama ngayon dito sa Kumon kasi gusto ko makausap ni Teacher Shannon, yung teacher niya. Syempre dito sa Kumon, binibigyan tayo palagi ng update kung may progress ba yung mga anak natin. So ayun nga, dun sa subtraction nga, eh medyo nahihirapan daw siya at nalilito pa. At yun nga, sabi ni Teacher Shannon, eh magsaulo na siya ng kanyang multiplication. Dito talaga mga kumarites sa Kumon, hindi nila hayaan na yung mga anak natin walang matututunan. Dun sa subtraction naman niya, may pailan-ilang mali, may dalawa, isa, ganyan. Eh ang gusto ni Teacher Shannon, perfect niya. Dun sa addition, walang problema mga kumarites, pasagutan mo.
Mo ay talagang 100 lahat. Eh dito sa subtraction, nalilito pa siya kaya merong dalawa, isa na mali. Eh yun nga, gusto nga ni Teacher Shannon, lahat perfect. Bawal pa man din dito yung nagke-carry-carry one tapos guguhitan mo. Naku, hindi pwede yun dito. Kaya dapat talaga utak yung pagaganahin mo. At pagkatapos naman namin dun sa Kumon, dumiretso naman kami dito sa Robinson Easy Mart. O 'di ba, alam niyo na kung bakit kasi sala nga yung nabili nating tissue. Kitchen towel pala. Tapos itong anak ko, sabi ko bumili ng isang ballpen kasi nga wala na naman siyang ballpen. Gamit na gamit pa man din sa bahay itong kitchen towel kaya hindi pwedeng wala tayo nito. Sa susunod talaga titingnan ko na yung harapan, dapat talaga may nakalagay na kitchen towel bago tayo dumampot. At syempre si Atome, gamit na gamit na naman natin, ano, utang na naman. <laughs> Tapos paglabas namin dito sa Robinson Easy Mart, madilim, medyo umaambon, kaya ayan, buti na lang dito sa bag ko, may dala ako laging payong. At pagkadating naman namin dito sa bahay, na andito na nga pala yung aking darling. Laging pagdadating yan, kain na tayo. Kaya ayan, pinaghain ko na siya. Naku, hindi pa ako nakakatulog, mga kumarites, saglit na saglit lang yung tulog ko kanina. Pagkadating ko nga, ay nagsaing na agad ako, tapos nagprito na nga ako ng chicken fillet. Bali sabay na nga kaming kumakain nito, si Kurt naman ay mamaya pa yun kakain. Ang ulam nga pala namin ay bulanglang at saka yung chicken fillet. Bali pagkatapos kong kumain, mahihiga muna ulit ako at talaga namang sumasakit pa yung ulo ko. Di bale, sa company na lang tayo babawi ng tulog. Sana makatulog pa ako ng kaunti para mamaya eh hindi sumakit yung ulo natin. Magpapain-in lang naman ako mamaya tapos liligo na din tayo. Gagayak na naman para magtrabaho. Maigi na nga lang at 3 nights lang yung ating ipapasok tapos wala na uli. Bali 4 days yung magiging pahinga natin, o di ba ang sarap. Ayun talaga yung paborito ko eh, rest day. Eh, paano ba namang hindi? Eh, nakaka-stress na din naman sa trabaho. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Thank you for watching. Bye!